Hello guys! Ngayon guys, kakanta po ako. Pagtiyagaan nyo na yung boses ko guys. Malamig sa labas eh, kaya kanta-kanta na lang dito sa loob. Para sa inyo lahat guys! Kahit wala sa tono yung boses ko. Sa dinami-dami. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inasam-asam. Ang makalipas, di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito.
Kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito.